Tap, tap, tap! Share, share, share! Thank you for the live! Say, maraming maraming salamat po mga kapatid, mga ka-TikTok, mga, mga ka-TokTok, mga ka, mga kasira ulo dyan ha, mga <laughs> kapatid ha. At tayo po ay naka-live pa rin po dito sa, sa, sa TikTok po sa ganap na alas siyete singkwenta y dos. Mga kapatid ha, ha? Ah, maulan, maulan pa rin po, maulan pa rin po umaga dito po sa Antipolo, maulan pa rin po umaga mga kat, mga, mga ka-TikTok. Ay! Maraming maraming salamat po sa pag-copy, sa pag-copy, sa, sa pag-copy na naman po dyan, tatlo, apat, lima, pito. Ah, ang kape, ang kape, ang kape, ang kape, ang kape, ang pait, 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 ang tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis. Oy, chocolate, chocolate, ang tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis. So, one, two, three, four, five. Oy! Ang tamis, ang tamis ng chocolate mo. Maraming maraming salamat po sa pa-flower, sa pa-flowers. Ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango. Ang bango, ang bango talaga ng flowers mo. Amoy pinipig ka. Ang sarap biyakin, ang sarap. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, thank you, thank you TikTok, thank you TikTok, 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 TikTok. Ay, ay, ay. Maraming maraming salamat po. Ah, sa mga ka-TikTok po natin dyan ha. Mula po nang mauso itong N P C, non, non-player characters po ha, ay talaga pong napakarami na pong nagganito. At bakit ka naman hindi gagaya ay kung ganong ikaw naman po ay nasa social media, ah, at damat lang po na pagkakitaan po natin yan dahil tayo naman po ay pinagkakakitaan din yan ha. Maraming maraming salamat po. Nako, ang Y T, ang Y T, ano nangyari na sa Y T? Mawala na ata ang Y T po mga kapatid dahil marami na pong dinidemoni ang demonyong si Y T ha. At wala na rin pong nagpi-premiere mga kapatid ha. Ha? At mga tinatamad na rin po ata ang mga tao doon makapag-participate. Kaya lumipat na po tayo, lipat na po tayo mga kapatid sa TikTok. I love you TikTok, I love you TikTok. Ay, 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 banda rito, banda rito. singkwenta bata, piso matanda. Dito lang po sa TikTok, dito lang po sa TikTok. Ay, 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 salamat, salamat sa pa-flower. Ang bango, ang bango, ang bango, ang bango. Ang bango ng flower, ang bango ng flower. Chocolate, chocolate. Ay, bear, bear na naman, ha. Ha, bear na naman. Maraming, maraming salamat, ha, mga ka-bear. Ay, ay, ay. Ah, ay, ay, ay. Maraming, maraming salamat po, mga kapatid. TikTok, TikTok. O yun. Ah, TikTok. Pag po nagti-TikTok na gano'n, ibig sabihin, meron pong nagpapalipad ng, ah, ng, uh, ng emoji po ng TikTok. So kinakailangan mong banggitin kung ano man yun. Ano po ha? So mga kapatid ha, TikTok, maraming maraming salamat po ha. Nilagpasan ko po mga kapatid yung aking bahay, yung aming bahay ay nilagpasan ko po mga kapatid ha. Ha, iikot lang tayo dito, papakita natin yung aming subdivision dito ha. Ay, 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 TikTok, TikTok, ay, paros, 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 paros. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Ha, nako ha, ito, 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 ito. Daanan na natin itong bahay ni Kiko Matos. Ito po ang bahay ni Kiko Matos mga kapatid dito po sa amin ha. Ha, ha, ha. Dito po siya nagrerenta si Kiko Matos po sa, sa, sa amin. Yan po ang bahay niya, yan po ang bahay niya ha. Yan po may kotseng pula pero hindi po kanya yung kotseng pula. Ang kanya lang po ay motorsiklo na kulay green. Ito po ang bahay ni Kiko Matos mga kapatid ha. Ayan, yan, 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 yan. Ito po, yan po ang bahay ni Kiko Matos mga kapatid. Yan, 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 yan po. Ay! Ay, chocolate, ang daming chocolate. Yan po, yan po. Yung mga kotse na yan, hindi ko alam kung sa kanya yan, pero hindi, hindi sa kanya yan ha. Ha? Ay, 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 maraming maraming salamat po.
Oy, chocolate ulit, chocolate ulit. Ba't ang, ba't ang hilig niyo magbigay ng chocolate, ha? Bakit kayo puro chocolate? Walang nagbibigay ng ano? Ng, ah, tawag dito? Ng, ah, oy! Oy, rose na naman, rose na naman. Talaga ang hilig na lang gusto ma, ah, magbigay talaga ng rose. Kasi ang rose ata is ano lang, ang rose po is piso, piso ata ang rose eh. Piso ang rose. O di syempre nga naman, ah, di mabigyan ka lang ng piso, eh di malaking bagay na. Maraming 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 salamat po mga kapatid ha, sa mga nag, kumbaga sa sa YouTube, mga nagpapalipad, mga nagpapalipad po ha. Maraming maraming salamat po. Hoy, thank you for the rose. one, two, three, four, five. Ah, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango mo. Naku, Diyos ko Lord, lalaki ka pala, lalaki ka pala. Ha? <laughs> Ah, marami, ayun, umikot lang po tayo, umikot lang po tayo sa rotonda. Yan pong rotonda, pag sa subdivision, okay lang po. Ha, maganda ang may rotonda subdivision, pero kapag ka po ang rotonda ay nandun po sa mga highway, nasa mga main ang kalsada, ay nakakapekpek po talaga. Ay! Love, love, love! Oy, big hug, big hug, big hug! Maraming maraming salamat po mga kapatid ha. Maraming maraming salamat po. Oy, thank you for the love, thank you for the love. Big hug, big hug po. Oh, ah, ito naman, inikutan na naman natin yung bahay ni Kiko Matos mga kapatid ha. Ah, dito po siya nagrerenta. Yan, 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 yan po, yan po sa may tumbok na yan, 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 yan pong bahay na yan po ha. Pero ang alam ko ay hindi po kanya yung mga coaching yan ha. Ah, ang kanya pong ah, sasakyan lang po ay isang ah, motorsiklo na kulay green. Ano po ha, yan po, yan po ha. Yan po ang bahay ni, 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 ni Kiko Matos, ano po ha. Mga kapatid, like, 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 tap, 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 share, share, share. Thank you for the love. Naging thank you for the love na, ano? Thank you for the like. Thank you for the likes. Tap, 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 share, share, share. Tap, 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 share, share, share.